At dito na nga kami mga lods ay babiyahe na kami papuntang Baguio dahil mainit ang panahon ngayon mga lodi, ay pupunta tayo ngayon sa Baguio City. Alam ko kasi doon mga lodi, napakalamig yung simoy ng hangin at ang ganda ng lugar doon mga lodi, kaya pupunta na tayo doon. No, ang init dito sa Maynila mga lodi, kailangan nating magpalamig. Sa saan tayo na ito pupunta? Eh, di sa Baguio. Alright. Oh, sa mga nice maggala dyan, punta natin sa Baguio, sama na kayo mga lodi. No, tamang rides lang papa Baguio. Pangtanggal stress at pangtanggal init sa panahon. Kasi dito sa Manila mga lodi, sobrang init talaga mga lodi. Pati yung ano ng mga siling pa namin dito, mga electric fan, ang init-init, napakadelikado. No, kaya mga lodi, ano bang inaantay nyo? Magpalamig na tayo sa Baguio City. No, ang pinakamagandang punta ng mga turista ay sa Baguio lang, sa Kalam. Kaya pabiyahe tayo mula dito sa Taytay Rizal papuntang Baguio City gamit ang N MAX one five five uh, para medyo mabilis tayo papuntang Baguio mga lodi, kasi atat, atat na atat na ako magpalamig sa Baguio at mapasyalan yung mga magandang mga destination nila doon mga lodi. Kasi nakikita ko ang ganda ng mga tanawin doon. No, pupunta tayo sa may Igorot Stone Kingdom, no? At pagkatapos ay pupunta naman tayo sa Wright Park. Mm, at doon na naman tayo sa may uh, Camp John Hay, you know? Magandang ano doon, mang pasyalan. Ang ganda ng mga punong kahoy na doon mga lodi, parang nasa ibang bansa. Alright. Kaya dito na nga mga lodi, no, medyo paakyat na tayo dyan. Salubong natin yung ano, uh, yung bus ng galing Baguio mga lodi. Talagang nangangamoy Baguio na. Alright.
Saan tayo mga lodi? Going to Baguio City na tayo. Samahan nyo kami sa aming paggala ni Maricel. Kasi siya ay nainitan na dito sa Manila eh. Kaya pupunta na daw siya sa doon sa Baguio City para magpalamig. No, pag ang sarap ng buhay talaga mga lodi pag doon ka mapunta sa may Baguio. Eh, pinapangarap ko talaga mga lodi mula bata pa ako ay gusto ko nang pumunta ng Baguio. Alright. O, ano bang hinantay nyo dyan sa mga gustong mag-rice yan, no? Sa mga magbabarkada na gustong mag-rice na puro na lang drawing, puro na lang uh, set, hindi naman na set, na, nakakaboy set. Alright. So, ayun na. Malapit na kami. Hmm, malapit na namin makikita ang Baguio City na magiging otso na. Ito yung pinakamahabang ano dito, tulay sa Benguet mga lodi. No, galing tayo sa may tunnel. Ayan o. Kitang-kita naman. Talagang bagyong bagyo na talaga mga lodi. Diyan ang akyatan papunta na talaga sa pinakatuktok ng bundok. Ang ganda ng kalsada dito sa Baguio City mga lodi. Talagang napaka-perfect sa mga turista, no? Talagang perfect destination sa mga turista. Alright. Ganda ng tanawin. Kabilaan, bangin, bundok. Pero ang lamig ng simoy ng hangin mga lodi. Hindi ka magsisisi dito. Oh, excuse me po. <laughs> Oh, oh, ay, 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 Purya. <laughs> Purya damag. <laughs> Nadala lang ako. Alright. Ayan oh. Andito na kami. <laughs> Oh, simoy ng hangin, ang lamig-lamig ng mga lodi. Thank you sa mga mga nanonood dyan. Talagang napakasarap ng simoy ng hangin. Talagang nanunuot hanggang buto. Alright. Mm, ang ganda ng mga lugar na dito mga lodi. Kaya samahan nyo na kami dito para lahat tayo masaya. Alright. Oh. So dito, nagbiwis ako dito mga lodi, baka maligaw ako. Alam mo naman dito mga lodi, eh, maano sa huli to.
<clears throat> Kaya samahan nyo kami at maraming salamat sa mga nanonood sa aking video. Don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Alright. No, pagpasensyahan nyo mga lodi kasi medyo maingay tayo dito. Thank you sa panonood. Bye bye.